Kaya daw pala biglang numipis yung tao, yung mga dumalo doon sa Maisug Rally dyan sa uh, Liwasang Bonifacio sa City of Manila dahil nagsiuwian na agad yung ilang mga hinakot. Hmm. Bakit po naman kasi um, yung bayad ay binigay nyo agad? Dapat po yung bayad ay ibibigay nyo lang pagkatapos ng event, pagkatapos ng rally nyo. Ayan, nabisto tuloy. <laughs> Eto yon, dito sa post na ito na itong naloko na, pwede nyo pong i-follow yan, mga patay gutom, mga mukhang pera, hindi po yan bago. Hmm. Tapos etong mga diehard na ito, paparatangan ang administrasyon ni Marcos Junior na kuno ay dinadaan lang sa ayuda, sa konting ayuda ang mga kababayan natin para pagtakpan yung mga kapalpakan at kamalian ng administrasyon. O eh ano to? At saka matagal na pong kalakaran eto ha, na kayo po ay hinahakot sa mga rally, binabayaran. Hmm. Tapos, walay. Sa susunod na araw, wala na uli. <laughs> Ang nangyari daw, eto, kagabi, nag-uwian lang pala, pala, sabi people power na daw. Yun pala, after makuha yung five hundred each, five hundred kas, kada isang tao, syempre, by, by level siguro yun eh. Ano ho, yung mga coordinator, um, yung ibang mga leaders, syempre mas mataas. At baka nga meron pa yung mga kickback doon sa mga hinahawakan nilang pera para ibayad sa mga nahakot nila. Ganon ang sistema na itong mga diehard. Hindi po bago yan. At yan po ay kalakaran nga na itong mga D D S. Diyan po kayo nakilala. Masaklap, no? Pero nakilala kayo sa napakaraming negatibong bagay. Kasaklap talaga. Yun lang. Nag-uwian daw matapos makuha ang five hundred pesos na bayad. At siguro yung iba may pa-t-shirt pa. Ang swerte rin. <laughs> May pa-t- Nga naman, five hundred is five hundred. Ano ho, hindi ka naman magsistay doon ng kung uh, eight to ten hours. Siguro mga few hours nga lang. Katulad ng nangyari dito, pagkatapos nga daw maibigay, uwian na. Hmm. D D shit, bobo. O, wag tayong, wag nating sanayin yung sarili natin. Ano ho, kung ano yung, or yung mga ganitong label ng mga bobo, dahil yan po ay gawain lang or nanggagaling lang talaga sa bibig ng mga diehard. Pero ako'y naniniwala na hindi ka talaga darating sa puntong ganito, magiging diehard, kung ikaw ay matalinong tao, kung may prinsipyo ka, may tuwid ka na prinsipyo, hindi ka talaga magpapagamit sa mga politiko at hindi ka magpapabayad para lang umattend sa mga ganitong klaseng pagtitipon, lalo't hindi mo naman alam kung ano ang pinaglalaban nitong mga to, nitong grupo na ito. Diba? Good luck!